Anong ganap sa mundo ng showbiz? Umamin na si A J Raval sa real score sa pagitan nila ng aktor na si Aljur Abrenica sa eksklusibong panayam ng P E P Live nitong Martes ng gabi, ikalima ng Oktubre. Kamakailan lamang ay iniintriga sila ng mga Marites matapos mag-post si Aljur ng picture na nagkakape sa harap ng bintana. Nakamukha rin ang bintana ng kwarto ni A J sa kanyang vlog. Kilig-pechay umano si A J nang mabanggit ang pangalan ni Aljur, with matching takip ng bibig. Diretsahang inamin ng young sexy actress na nagkakakilanlan sila ni Aljur na nakasama niya sa pelikulang Nerisa. Hindi umano siya magpapaka-ipokrita kung sasabihin niyang hindi si Aljur ang tinukoy niya sa vlog ni Donnalyn Bartolome na manliligaw na boyfriend material.
Siya ba yung ano, sinasabi mo sa vlog niya ni Donnalyn?
Um, yes, siya. Nag-uusap kami, we understand each other, we care for each other, pero wala pa kami sa point na may relasyon kami.
Mhm.
Itinanggi naman ni A J ang mga lumabas na blind item ni Xian Gaza hinggil sa kanila ni Aljur, na nagpupunta umano si Aljur sa kanilang bahay at may tikiman ng naganap. Humingi naman umano ng pasensya si Gaza sa kanya, na ginamit lamang umano ang isyu para mapag-usapan ang chismis up nitong isyos. Minabuti na lamang ni A J na sabayan si Gaza. Si A J ay apat na buwan ng single matapos makipaghiwalay sa boyfriend na si Axel Torres, na nakarelasyon niya sa loob ng dalawang taon. Si Aljur naman ay limang buwan ng hiwalay kay Kylie, bagamat hindi pa ito na ipoproseso ng batas. Nitong ika-isa ng Oktubre ay nag-tweet si Kylie na wapakels na siya kung may may ugnay na ibang babae kay Aljur. Malinaw umano sa kanila na maaari na silang makipag-date kahit kanino. Samantala, wala pa namang formal na pahayag si Aljur Abrenica hinggil sa pasabog na revelasyon ni A J. Anong masasabi mo sa balitang ito?